Welcome back to my YouTube channel, Marypaz TV. Ako po'y magluluto ng paksiw na siling pangsigang. Ito po yung mga siling galing po ng Northern Philippines. Parteng Ilocos po yan. Kaya tinatawag naming paksiw na sili kasi lalagyan din po yan ng suka. Gagamit po tayo dyan ng siyempre sili, tubig, at bagoong isda. Pagkalagay po ng bagoong na isda at kumukulo na siya, maglalagay po tayo ng bawang. Sunod po nating ilagay ang ating siling pangsigang. Ito po ay maninipis lang, na medyo mahaba. Hindi po yan maanghang. Napakasarap po niyan. Masarap po yan iulam. Ayan, nailagay na po ang sili. Sunod nating ilagay ay ang suka. Pakuluin po natin yan para maluto po ang suka. Isunod naman natin ilagay ang paminta. Crack lang po. Crack na paminta. O pwede rin naman yung pepper powder. Yung pinong paminta. At naglagay din po ako ng konting pampasarap, pampalasa. Kaunti lang po yung pampalasa na nilagay ko. Yan po ay Magic Sarap. At lutuin na lang po natin yan ng husto. At ayan, titikman natin kung ayos na pa ang lasa. Napakasimple lang yan, guys. Pero masarap. Titikman natin kung okay na ba siya. Kung di na tayo mag-a-adjust ng lasa. At ayan na po, tapos na po.